Hello, good morning. Ayan, another video. Iba naman ang activity namin today. Ayan, five twenty in the morning. Sakto, five twenty in the morning. Magdamag umuulan. So, today, iba po ang magiging activity natin kasi maulan ang ating buong araw. Ayan, gising, ginising ko na si ate para maya-maya liligo na siya. Magpapainit tayo ng tubig at malamig ang tubig. So, ayan po yung bag ng dalawang bata. Naka-ready na. Si Nathan. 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 Gising na si Nathan. Si ate naliligo na. Ayan, nagpakulo kami ng tubig pang paligo nila para mainit. Kasi malamig ang panahon.
Ate, ayan. School na kami ulit. Walang iiyak mamaya. Oh, driver namin oh, si Papa. Oh. Gamit namin yung Mercedes-Benz. <laughs> Off-road to, pang off-road. Ayan, naihatid na namin yung mga estudyante namin ni Papa. So, dito na ulit kami sa loob, magtatrabaho na ulit kami. Kaso, masama yung panahon. Ayan, mahangin, tapos makulimlim. Hindi rin kami makakapagsunog ng basura at laka- magdamag ang ulan kagabi, guys. So, magpuputol lang tayo ng paila-ilang puno para hindi sayang yung araw. Ayan guys, naputol na namin yung mga puno dito. Ayan, dalawang tatlong bunga. Saka yung kakao, kape. Ito lang din namin matanggal itong ano, baag, yung babao. Ang dami kasing kable ng wire. Kaya hindi pwedeng putulin itong mga ano, mga sanga. Saka itong kasang malaki oh. Langanin. Kapasok kasi yung ugat na to eh. Ayan oh. Ayan, nakapasok ng ugat. Ang haba ng ugat niya. Pagka sinemento tong part na to, gigibain lang yung semento na yan. Sobrang laki ng puno na to. Ah, ang dami langgam.
Ito pala guys yung ano, yung puno ng kape kanina na tinanggal namin dun sa sulok. So yan po, hindi namin siya pinutol ng ano, maayos kasi matigas yung puno niya. Gagamitin natin itong ano, pakapitan ng ano, pakapitan ng orchid sa bahay. Yan. Pakakapitan natin ng orchid sa bahay yan. Ilalagay natin yan sa ano, sa paso. Tapos isimentohin natin yung base. Ayan yung kaulapan. Medyo sumilip naman na si ano, si Haring Araw guys. Nagpakita naman na si Haring Araw. Ayan, medyo uminit na siya. Mahangin pa din. So, for sure mamayang gabi bubuhos na naman yung ulan na yan. Dilim dun sa part na yun, oh. Bubuhos na naman mamayang gabi yan. Ayan yung mga rambutan natin dito. Mga hilaw pa. Ayan, rambutan. Mga rambutan. Ayan, inunti-unti na rin ni Papa dun yung mga saging. Kasi matagal bulukin yung puno ng saging eh, guys eh. Kaya kailangan nang itumba yung iba eh. Yung mga pwedeng ma- mamunga, dyan lang muna yan sila. Para meron pa tayong pangkain. Ayan, tulad yan, pinapagulang. Ayun pa yung isa. Ito pa. Ayan, aanihin natin lahat yan. Ayun, may puso pa ng saging doon. Ayun. Ayun pa. Bunga pa yun. Daming bunga ng saging dito. Ayun pa, meron pa doon. Ayan. Tapos meron tayo nakuha isang puso ng saging. Kaya adobo natin mamaya para may ulam tayo. Ayan, kami uuwi na muna at kami magluluto pa ng pagkain. Kumuha ko ng dahon ng saging pag magsusuman daw si Papa eh. Ayan guys. Susuman kami mamaya. Sa Dubai po yung gantong sa dahon ng saging ang mahal. Dito sa Pilipinas, ayan oh, tinatapon lang siya oh. Samantalang dito, hindi pinapansin. Sa Dubai, supermarket ang mahal. Ayan, let's go, let's go. Punta muna kami palengke, bibili muna kami bigas. Ayan, mag-aalauna na guys. Init, grabe. Si Papa sumundo sa mga bata, so ako naman ang maghahatid. Kasi ako ay may pupuntahan, punta ako ng Baler. Punta ako sa bangko.
Ngayon guys, nandito ako sa ano, China Bank para mag-open ng account. Yan. Buti na lang kakilala nila Kuya Arnold sa ni Dexter yung manager. So pinayagan ako. Nung unang kausap ko sa kay ate, hindi ako pinayagan kasi kailangan daw ng I D. Pinabalik niya ako, kumuha daw muna ako ng I D sa barangay kasi yun daw pinakamabilis. So nung nakausap ni Kalbo yung manager, mabilis lang naman. Ayun, pinayagan niya na yung ano ko, um, passport. So ayan, waiting na lang tayo guys. Waiting. Nakapag-fill up na ako ng form. Hintay na lang tayo. Kinuha na ni Sir Jun yung ano, yung cheque. Ayan. Tambay! <laughs> Tambay! <laughs> Napadaan ako dito sa ano, San Luis. Tambay. Oh, ayan pa isang tambay oh. <laughs> The original tambay. <laughs> Ayan, uwi na tayo guys. Napadaan tayo doon kila Kuya Arnold. Galing kasi ako ng Baler, dumaan na ako. So ayan, uwi na ako at susundo pa ako ng aking estudyante. Alas kwatro. So ayan guys, nakauwi na kami. Ayan, pauwi na. Linis tayo ng van. Linisin natin si Uno. Ayan ang aming activity everyday. Ito naman ngayon, linis naman kami ng van. Si Papa gagawa ng suman. Tan!
Hmm?
Anong gagawin natin?
Make suman.
Make suman and?
And wash the van together.
Okay. Ayan, malapit na matapos lin, ano, liguan si Uno. Makapagod din guys ah. Laki kasi. Hirap linisin. Ang daming ano, ang daming acid rain. Ang daming acid rain. Ito oh. Ayun oh, kita niyo ba? Yun oh, yung mga puti-puti. Yan yung acid rain. Yun, dami oh. Oh. Yan ang dami oh. Ayan. Ayan si ate. Merenda raw ako. Kit Kat. Have a break. Have a Kit Kat.